Good morning mga idol. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng kilawing bangos. Tara, samahan niyo ako. At ito syempre, mauna, tanggalan natin ng tinik yung ating bangos. Ayan, ingat lang tayo mga idol, baka masugat tayo. <clears throat> Kailangan dito mga idol, yung ano talaga, matalim na kutsilyo para hindi madurog yung laman ng ating bangos. Ayan, pagdating sa ulo, mga idol, wag na nyo nang isama yung ulo kasi hindi yan pwedeng isama ni matigas. Ayan, putulin natin sa bandang liig ng bangos. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, may ano yan, may itim na sa loob ng tiyan niya, hindi rin yan pwedeng isama. At shoutout din pala sa mga kamag-anak ko dyan sa Matampay, Bucana, Lanao del Norte. Dahil doon ako natuto kung paano magkilawin ng bangus. At sa aking idol dyan, si Idol Gion Kagay na nagbablog din. Idol, shout out sa'yo. Ayan, ngayon, uh, yung tinik, ipapakain na lang natin sa mga alagang aso. Lulutuin natin yan mamaya. Ngayon, dito, uh, alisin natin yung tinik dito sa kanyang tiyan. Yan, yan yung mga masasakit na tinik pagka yan ay makain natin. Kaya kailangan alisin natin. Kailangan ano, tanggalin talaga yung lahat ng itim kasi yan mga idol, malasa yan. Yan. Yan yung mga tinik sa gilid, kailangan alisin kasi hindi kayang lusawin ng suka yan mga idol. Pero yung mga maliliit na tinik sa loob ng tiyan, kayang-kayang lusawin ng suka yan. At itong isa naman, tanggalan din natin ng itim.
Ito din yung mga tinik niya sa kabilang bahagi ng ating bangus. Para naman doon sa mga hindi marunong magtanggal ng tinik, pwede naman sa ano, sa pagbilhan nyo, ipatanggal nyo na para makagawa kayo ng kilawin. Sabihin nyo lang pang kilawin. Aalisin nila yon. Ayan, tanggalan natin ng tinik. Uh, ilalim, saka sa taas. Yan mga idol, kailangan simot na simot yung mga tinik para pagkain natin hindi matigas. Yan mga idol, ang susunod, ah, babad natin siya sa suka, ano? Pero bago ibabad, lamas-lamasin muna natin ng kaunti para matanggal yung mga dulas, mga ano yun, malalangsa. At kailangan magpigpigain yung ano, maigi para talagang pagkain hindi madulas. Mas masarap pag walang dulas. Kaya siguro yung iba pag gumawa, kaya hindi sila na satisfy sa kanilang kilawin kasi medyo madulas. Ito, ang technique lang dito mga idol, sa natutunan ko lang, kailangan piga talaga para hindi mo maramdaman yung kanyang dulas. Yan.
Yun nga pala yung pagbabad natin, mga ano lang, three to five minutes. Okay na yan. Ayan. Ayan, tapos na natin pigaan. Ngayon, ang susunod naman, hiwain na naman natin yung ricado. Number one mga idol, yung luya. Kailangan hindi mawala yun. Yan yung talagang isa sa mga nagpapaalis ng langsa, yung luya. Yan. Kailangan mapino para kahit masama sa subo, hindi masama ang lasa. Kailangan maliliit ang hiwa mga idol. Ha. Tapos sibuyas, kailangan din pino din. So, sibuyas. Tingnan kung mapapansin yung mga idol. Kailangan ano rin, maliliit. Tapos para medyo lumasa talaga rin, uh, dalawang sibuyas na hindi naman gaanong malaki.
Kalamansi.
At kailangan may kalamansi din para yung asim magsama-sama sila dun sa suka, mas masarap. Tapos yung ano, isa, yung sili. Dapat hindi mawala yun pag may kilawin ka. Kasi pagka nagkilawin ka na walang sili, parang ano, hindi masarap. Yan talaga din ang isa sa nagpapasarap, yung sili. Ayan. Ayan, pigaan natin yung ng kalamansi. Sa kalamansi naman, kundi lima, anim, ganun, mas marami, mas masarap. Para susuot dun sa bangus yung asim, kahanghang. Yan, napakasarap pagka ganun. Tapos kahit patakan lang yun ng konting bitsin mga idol, eh, masama din naman pag maraming bitsin, eh hilaw yan. Ang sunod natin gagawin ngayon, eh, ihalo na natin yung mga rekado natin dun sa bangus. Hmm. So mga idol, hahaluin natin. Lagyan natin ng suka. Mayroon na rin yung kalamansi.
Yan, haluin yung maigi mga idol kung ano pa yung gagawa para mapantay yung ano, yung asim doon sa laman ng bangus. Yan, at sunod yung gagawin natin, lagyan natin ng sili para mas masarap. Walang sili, kulang sa sarap yan, sigurado. Yan, lagyan natin ng mga anim na sili lang, pwede na yan. Tapos kayo na rin yung magtansya kung gusto nyo na mas hanghang, eh, damihan nyo ng sili. Sa akin yung ano eh, hindi ko ganong ginadamihan kasi yung iba hindi makakain. Kung ako lang, eh, kahit binting sili pa yan, kaya ko. Pero yung mga kasama natin dito sa bahay, hindi gano'ng ano sili. Kaya sakto lang ilagay natin. Nga pala mga idol, mas masarap pag nagkilawin, ano, ah, dapat ilagay sa ref para malamig. Mas masarap pag malamig yung ano, kilawin. Kaya pagkatapos nito, ilalagay natin sa ref at doon natin ilagay sa freezer para mabilis lumamig. Mga ten minutes to fifteen minutes mo i-ano, ilagay sa freezer. Pagkuha mo niyan, malamig sigurado na yan. Pero kung wala ka namang ref, di wag na. Masarap din yan pag medyo naluto na. Suka. So ngayon mga idol, ilagay natin siya sa ref. Sa freezer natin siya ilagay para mas mabilis lumamig.
Yan, ito na mga idol.
Pagka hindi ka naman nagmamadali, pwede namang ano,
Ito na yung kilawin natin. Tikman natin kung anong lasa. Sarap. <clears throat> Tamang-tama yung asim at saka anghang mga idol. At salamat sa mga nanonood at shout out sa aking mga kamag-anakan sa Mindanao, lalo sa Embargo. Napakarami akong kamag-anak dyan at sa aking pamilya sa Embargo. Thank you for watching.